No, Your Honor.
No, Your Honor. Thank you. Hindi ka ba nag... Eh, okay. Hindi ka ba nagde-deposit ng pera doon sa mga bank accounts ng mga nakakataas sa'yo na opisyal?
I invoke my rights to remain silent, Your Honor.
Yun na. Tapos tayo dyan. Sige.
Mister Chair.
Colonel Ibanez, for the record, do you maintain an offshore uh, bank account?
Mister Chair.
Ah, negative po.
Whether as a as a main uh, depositor or uh, co-depositor?
Wala po akong ganong account, Your Honor.
Wala.
Wala po. Ah, liban sa payroll at saka yung per- personal.
Thank you. General Domingo, do you maintain an offshore bank account?
Negative po, Your Honor.
Thank you. Ikaw, General Gonzales, do you maintain an offshore bank account?
Negative, Your Honor.
Ikaw, former Chief P N P, do you maintain an offshore bank account?
None, Your Honor.
Thank you.
Mister Chair, makasingit, in line with your questions, questioning, may tatanong lang ko isang tanong kay, ano, Master Sergeant Mayo.
Yes, go ahead. Go ahead, go ahead.
You're under oath, right?
Yes, Your Honor.
Na oath na siya, under oath siya. Um, ikaw ba ay bagman ng ilang mga matataas na opisyal sa P N P?
No, Your Honor.
Sigurado ka?
Yes, Your Honor.
Wala kang tinatagong uh, blue book?
No, Your Honor.
So wala kang pinagpapasahan?
No, Your Honor.
So paano kung later on lilitaw na ikaw ay nagde-deliver ng pera sa ilang matataas na opisyal sa P N P, ikaw ay makukontempt at ikaw ay makukulong sa ilalim sa baba ng Senado? You know that, right?
Walang ganon, Your Honor.
Hindi. Kaya nga, naintindihan mo yon.
Yes, Your Honor.
Okay. Yun na po, Mister Chair. Ah, sana walang lumutang later na information about that.
Mister Chair.
Thank you. Thank you, Senator Tulfo.
Mister Chair.
Senator Jinggoy Estrada, you have the floor.
I, uh, I was informed that, uh, Sergeant Mayo and Colonel Ibanez were in the drug list of, uh, the former administration, the Duterte administration. Am I, am I correct?
Yeah, yeah, correct, Your Honor, correct.
Bakit, bakit inilipat pa rito sa P D E G kung nasa watch list na itong mga, mga opisyal na ito?
Uh, the reason being is that Tingin ng P N P, itong mga tao na ito ay maraming alam. Kung gusto natin ng accomplishment, mas madali tayo makapag-accomplish kapag itong mga tao na ito gagamitin natin sa operation dahil pasok na ito sa sindikato. Hoping na yung loyalty nitong mga tao na ito ay nasa P N P na. Wala doon sa pera, wala doon sa droga. Kaya minabuti ng P N P na gamitin natin ito para makapag-accomplish tayo. So ganun po yung mindset ng P N P, Your Honor.
Pero, no- pero pumalpak.
Ay, mas, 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 luma, mas, mas lumakas ang loyalty ni Mayo doon sa pera at sa shabu kaysa P N P.
Pero, pero Mister Chairman, tumama yung, ah, yung pananaw ng P N P na makukuha nila yung droga.
Mag, maganda sana.
Tama sila sa ano.
At tumama.
Maganda na sana yung accomplishment na dungisan lang lalo, no?
Yun, nakuha nga na.
Sergeant Mayo, Sergeant Mayo, yung tinatanong ka nila Senator Tulfo, nakakas- nakakasagot ka, yes or no, yes or no, opo, opo.
Tama sana, yeah.
Nung tinanong ka ni, ni, ni Mister Chair, ni Senator Bato, kung ikaw ay nagdideposito ng pera sa mga ibang tao, you invoke your right to self-incrimination. Why is that so? So, ibig sabihin ng totoo.
I invoke my rights to remain silent, Your Honor.
So that is true. Hindi naman, hindi, hindi naman kami mga tanga rito eh. Because during the time when I investigated A F P generals, ganun din ang sinasagot sa akin. I invoke my right to remain silent. I invoke my right to self against self-incrimination. And it happened, and it so happened, it turned out to be true. Why are you always invoking your right?
Your Honor, I already facing criminal charges, Your Honor.
Mister Chair, wala tayong mahihita dyan kung ganyan-ganyan sagot niyan.
Kaya Mister Chair, makasingit, kaya doon tinatanong ko kanina, yun, yun, uh, with the indulgence of Senator Jinggoy, uh, related to sa tanong ni Senator Jinggoy, na sabi niya, as yung tanong po niyo, uh, na kung meron siyang dinideposituhang pera, bank account ng mga tao, opisyal, kung sino sabi niya, invoke the right to self-incrimination.
Yes, uh, thank you, Senator Jinggoy. Uh, Senator Tulfo. You go ahead.
Doon yung tinatanong ko no, kung siya ba'y bagman ng ilang opisyal ng P N P. Maaari nga, baka ang pagkaintindi mo, ikaw may dala-dalang bag ng mga P N P. Hindi, hindi, hindi ibig sabihin ng bagman, tagadala ka ng bag, tagabigay ng pera. So, yun na yun. Dumudugtong sinasabi niya, invoke to self, right to invoke against self-incrimination. So, ayaw mo sagutin yun na ikaw ay bagman o ikaw ay nagbibigay ng pera sa mga matataas na nag-i-endorso ba, nag-i-entrega?
Kaya nga,
Alam mo yun? So, ayaw mo sagutin yun.
kaya, kaya nga, Senator uh, Tulfo, tanungin natin uli ito. Tanggalin mo yung mask mo.
Yung isang toneladang shabu na nahuli sa'yo, ikaw lang ba talaga ang involved doon at si Atadero? O meron pang iba?
Your Honor, I invoke my rights to remain silent.
Sige, kargahin mo. Kargahin mo yung buong kasalanan na ito. Yung mga kasamahan mo ngayon, o yung mga tao na sa taas mo, tawa ng tawa ngayon. Sige, aminin mo lahat yan. Baka nabubula ka lang nila ngayon na sab- sinabihan ka lang na just remain silent. Marami tayong pera na naimbak ngayon. Kayang-kaya namin suportahan ang pamilya mo habang nakakulong ka. At pagkatapos, makakalabas ka rin. Kaya namin magbayad sa piskal, kaya namin magbayad sa judge para makalusot ka sa kaso mo. Baka yan ang pambubula na binigay sa iyo ng mga kasamahan mo. Tiisin mo lang yan. Angkinin mo lang lahat ng kasalanan dyan. Pero the whole world doesn't believe in you. Alam namin na isang toneladang shabu hindi kayang itago, i-maintain ng isang master sergeant lamang. You cannot fool me. You cannot fool this committee. Kaya tago ka ng tago. Dinidipinsahan mo yung mga kasamahan mo. Ayaw mong sabihin ngayon, sige, magdusa ka. Akala mo, yung pambubula sa'yo, mani- totoo yan? Ha? Baka yung mga gunman nga ng ah, pumatay kay Degamo, nagsipagbaligtaran na eh. Kahit anong bula doon sa ginagawa ng mastermind nila sa kanila, nagbabaligtaran na. Ikaw pa kaya? Na ginamit ka lang dito? Sige, you remain silent. I, I respect your right to remain silent. Pero nobody believes in you. Na ikaw lang ang may kinalaman dito.
Mister Chair,
Yes, go ahead, Senator uh, Estrada.
may I, I ask, uh, Mayo?
Uh, Revilla.
Mayo, naniniwala ka ba na ikaw ay walang kasalanan dito?
Your Honor, I invoke my rights to remain silent.
O, di may. So, hindi ka na ni... Wala talaga, wala.
Ah, Mister Chair, pwede makasingit?
Anyway.
Uh, Senator Revilla.
Yes, uh, Senator Tulfo, go ahead.
Ah, Sergeant Mayo, ano kaya kung ikaw ay operan na maging state witness para hindi ka na makulong at makulong na lang yung mga taong malalaking isda na nasa likod mo? Papayag ka ba?
I invoke my rights to remain silent, Your Honor.
Thank you, Mister Chair.
Sige, hintayin mo na lang yung uh, sa korte ka na lang magsalita.
Ah, Mister Chair, dito naman tayo kay Colonel Ibanez.
Yes, go ahead. Uh,
Ayaw niya magsalita eh.
sige, go ahead, Senator uh, Estrada.
Colonel, naniniwala ka ba hindi kaya mag-isa ni Sergeant Mayo na merong taong nasa likod niya o mat- mataas na opisyal na nasa likod niya?
Ah, hindi po, hindi ko po alam, Your Honor, kung ano yung totoong nangyari dyan.
No, no, no.
Your Honor.
A- Ang tanong ko sa iyo, isang master sergeant, kaya ba niya na mag-isa mag-operate, makakuha ng uh, isang tonelada ng shabu?
Ah, hindi po ako makapag-sabi, Your Honor, kasi ah, hindi ko po alam yung circumstances ng, hindi ko po alam.
Hindi mo alam ang? Ang?
Na yung kung paano, kung paano dumating yung nine ninety, Your Honor.
Di ba ikaw ang hepe niya?
Yes, Your Honor.
Oh, hindi mo alam ang trabaho niya? Di ba ikaw ang nag-request na
Yes, Your Honor. Ah, nirequest ko siya nung time na magkaroon ako ng order papuntang P D I C, Your Honor.
o, hindi mo alam ang trabaho niya?
During that time, Your Honor, yung kung ano yung kwan dyan is di ko alam, Your Honor.
Wala kang alam sa trabaho niya? Ikaw ang nag-request na ma-reassign siya sa sa department mo, sa P D E G.
Wala po, Your Honor. Yung particular na situation, Your Honor, hindi ko alam.
So he did not inform you na may operation, gano'n?
Hindi po, Your Honor. Hindi po, Your Honor. Dun sa, hindi ko po alam, Your Honor.
Senator,
Why did you not inform your your chief, Mayo? Ba't hindi mo siya in-inform na may operation?
Your Honor, I invoke my right to remain silent.
Sagot mo?
I invoke my right to remain silent, Your Honor.
Tanginang yan.
sige, thank you, Senator Jinggoy. Colonel Ibanez, tama, correct ba na meron kayong hinuling shabu doon, mga Chinese doon sa EDSA? Particularly sa may lecture kung saan dineclare ninyo around sixty kilos, kasama pa si Secretary Benhur Abalos nung uh, pinamidya nyo yung accomplishment niyo na yon?
Lecture, Your Honor, sa N L E X, uh, meron, Your Honor.
Sinong suspect doon na nakuha nyo?
Ah, dalawang Chinese sa uh, personality, Your Honor.
Sana sila ngayon?
Nasa Pampanga Jail, Your Honor.
Ilang kilo ang uh, ng shabu ang uh, dineclare nyo doon?
Ah, total of sixty kilos, Your Honor.
Ilan?
sixty kilos, Your Honor.
sixty kilos. Ilang kilos ang hindi nyo dineclare?
Lahat po yun, Your Honor, na declare. Ah, wala po kaming tinabi o whatsoever. Ah, it was ah, properly inventory, Your Honor.
According to P D E A, yung shabu na nahuli doon sa bata mo na si Mayo, doon sa W P D Lending uh, Center, ay part yun doon sa accomplishment ninyo doon sa lecture in Lex. sixty kilos lang dineclare nyo, ang malaki tinago ninyo. Is that correct?
Hindi po totoo yun, Your Honor.
Kasama mo ba si Mayo nung operation sa N L E X?
Ah, during the lecture ah, na operation, Your Honor, ah, hindi siya kasama personally doon, Your Honor.
Bakit hindi siya kasama?
Ah, hindi ko lang alam, Your Honor, kung ano yung kwan. Pero based doon sa videos namin doon, hindi siya kasama doon sa lecture, Your Honor. Pero meron kaming
Bakit hindi kasama? Akala ko, akala ko siya ang trusted mo na tao.
meron meron kaming dalawa kasi yung operation namin, Your Honor, sa N L E X, ah, way back September and July.
Hindi mo sinama. Oh, sige, yung July. Ano yon?
sixty kilos yun, Your Honor, doon sa yes, Your Honor.
sixty kilos. Yan yung pina-presko niyo kasama si S I L G.
Ah, lahat po kasi yun na press con, Your Honor.
Ha?
Lahat po ng operation na yun na nasa may media po doon.
Kasama si Mayo doon.
Yes, Your Honor. Kasama.
Yung pangalawa.
Yung July, Your Honor.
Oh, yung pangalawa. Sabi mo dalawa. Yung pangalawa.
September po yung isa, Your Honor.
September.
Oo.
Ilang kilos nakuha nyo?
sixty, Your Honor.
Ha?
sixty.
sixty.
Yes po.
Yung una, sixty rin.
Yes, Your Honor.
Ha? Phoenix ninyo at sixty yung declaration ninyo?
Yun po talaga, Your Honor, kasi
Oh, grabe na coincidence yan eh. sixty noong uh, Marso?
ah, July, Your Honor.
Marso yun? July. Then, sa pag-September, sixty na naman ang uh, nahuli niyo.
Yes, Your Honor.
Uy! Unbelievable. Hindi man lang nagsubra ng konti. Kahit konti man lang, sixty-one, sixty-two, sixty-three. Fix talaga sixty.
Yun po ang total, Your Honor.
Oh, dududa na talaga ako dyan sa ginagawa mo dong. Duda na ako dyan. Dalawang separate incident. Yung una, sino yung involved doon na Chinese? Pangalanan mo.
Di ko po ma-recall yung exact name, Your Honor.
Ilang tao yon?
Dalawa po, Your Honor, yung bypass operation, Your Honor.
Nabaybas ninyo? Tapos yung pangalawa, yung September, ilang Chinese doon nakuha nyo?
Ah, isang Pilipino, Your Honor.
Isang Pilipino lang.
Hindi kaya ito, in-installment ninyo ang paglabas ng mga shabu na yan? sixty, sixty. Tapos meron pa doon malapit sa safe house mo sa Baguio. Ilan ba yung, ay sa'yo pala yun. Yung malapit sa safe house mo nabanggit kanina ni Domingo. Meron daw,
Ah, sir, Your Honor, wala po akong safe house sa Baguio, sir. Taga La Trinidad Benguet po ako, sir. May bahay po. Ah, doon po, sir, ang bahay ng parents ko, sir. Doon po ako nakatira. Ah, sir, gawa-gawa po, sir, ni General Domingo, sir, na malapit yung ah, safe house ko doon sa bandang Irisan, sir. Wala pong katotohanan yun, sir. Ah, hindi po ako, sir, yung informant nung ah, trabaho na yun, sir.
eh, balikan kita. Paano mo nalaman yung shabu ni Mayo? Ikaw man kaya ang informant noon. Paano mo nalaman?
Sir, for, uh, uh, for the information of everybody, sir, I am not the informant, sir, of uh, the, yung trabaho, sir, ni Sergeant Mayo, sir. Yung sinasabi po, sir, ni General Domingo, sir, na ako po, sir, nakakaalam, sir, nung uh, bodega, sir, ni Sergeant Mayo, sir, eh, wala pong katotohanan yun, sir. Sir, ganito po yan, sir. Trabaho po yun, sir, ng uh, S O U four, sir. Sir, ang hepe po, sir, ng S O U four is si Colonel Olonan, sir. Upper class ko po yan, sir. Sir, yung ibang involved, sir, mga sina Sergeant Catarata at saka Sergeant Ribosora, sir. Sir, dati ko po silang tao, sir. Gusto po nila kasi, sir, palabasin, sir, na ako, sir, ang nagmamando sa kanila kahit hindi naman, sir. Pero makita naman natin sa C C T V, sir, na si Captain Susongko, sir, ang nagmamando doon, sir. Si, by the way, sir, si Captain Susongko, sir, was also my former personnel, sir. Sir, nirelieve ko po yan, sir, nung ako po ang hepe ng uh, S O U N C R ng P D E C, sir. Sir, hindi ko po alam, sir, kung anong galit po niya sa akin, sir. Ngayon po, sir, gumagawa po talaga sila, sir, ng ng kwan, sir, eh, ng kwento, sir, para ma-connect ako, sir. Kasi sila po, sir, yung ah, nakita po sa C C T V, sir, na nag-pilferage po, sir. Gusto po nilang sirain, sir, lahat, sir, ng mga statement ko, sir.
Eh, kaya nga, ba- bakit ka pumunta doon? Hindi ka makaya kasama sa operation. Bakit ka pumunta sa crime scene?
Sir, I have three, I have three reasons, sir. First reason, sir, I was authorized, sir, by P D E C, sir. In the, uh, tinawagan po ko, sir, ni Colonel Portera, sir. Ah, yung pumalit po sa akin, sir, na Intel, ah, Intel Chief, sir, ng ah, P D E C, sir. Ah, hawak ko po, sir, kasi, sir, yung halos lahat, sir, ng mga coplans doon, sir. Then, sir, nung panahon po yan, sir, ni General Peralta, sir.
Portera, Portera, sandali. Portera, nasaan? Tawagin niyo si Portera. Portera. Sige, continue.
Sir, nung panahon po, sir, ni General Peralta, sir, ah, mayroon po kaming kwan doon, sir. Mayroon po kaming usapan, sir, kasi nagpaalam po ako sa kanya, sir, okay lang po ba, sir, na magpapalipat po ako, sir, ng Q C P D kasi I was in being invited uh, by uh, General Remus Medina to be transferred sa Q C P D, sir, para maging station commander naman. So I grabbed, sir, the opportunity, sir, to be a station commander, sir, sa Q C P D, sir. Then, sabi ni Sir Portera, nung na-relieve, sir, si General Peralta, Ah, okay lang ba, Glenn, na ituloy mo yung mga trabaho mo dati? Ituloy nyo pa rin yung setup nyo ni Sir Peralta ngayong nakaupo na si General Domingo, sir. Sir, makikita po natin, sir, sa mga statement, sir, ni Sir Domingo, sir, na sinabi po niya, sir, na wala po siyang binago. So sir, yung statement, uh, sir, yung uh, arrangement po namin, sir, na ganun, sir, tuloy-tuloy po yun, sir. In fact, sir, nag-report po ako sa kanya, sir. Complete.